Napakayaman ng sinaunang kasaysayan ng Pilipinas kung saan nanirahan ang mga tao sa mga isla nito. Bagamat nagkaroon na rin ng mga taong naninirahan sa mga isla ng libo-libong taon, karamihan sa ating naitalang kasaysayan ay nagsimula noong panahon ng kolonisasyon ng Espanya at Amerika. Ang impluwensya nila sa ating bansa ay patuloy na naglalakbay sa ating kasalukuyang kultura. Ang listahang ito ay sumasaklaw sa mga lungsod, institusyon, kumpanya at pati na rin sa mga pinakamatandang kaugalian ng mga tao noon. Narito ang 10 pinakamatandang bagay o bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Oldest Rizal Monument. Ang pinakamatandang bantayog ni Rizal na matatagpuan sa isang park sa Daet, Camarines Norte ay mayroong taas na 20 talampakan. Ito ay unang bantayog na itinayo sa kanyang karangalan at nananatiling pinakamatandang bantayog sa Pilipinas. Simula noong 1898, nagsimula ang konstruksyon ng istrukturang bato at natapos ito noong 1899. Ang bantayog na ito ay naglilingkod na patunay sa makabuluhang kontribusyon ni Rizal sa kasaysayan ng Pilipinas, nagmumulat sa maagang pagsisikap na gunitain ang kanyang ambag sa bansa. 9. Oldest Province. Ang lalawigan ng Aklan na dating unang tinawag na Minuro ay kinikilala bilang pinakamatandang lalawigan sa Pilipinas. Ayon sa mga tala, ito'y tinatag noong unang bahagi ng ika-12 siglo ng mga taga-Borneo. Si Datu Dinagandan ang unang pinuno nito at makalipas ang ilang panahon, si Kalantiaw ang nag-angkin sa trono at ang kanyang pamilya ay nagpatuloy sa paghahari sa lalawigan hanggang sa kalagitnaan ng ika-14 siglo. Ang Aklan ay pinakatanyag sa Boracay, isang islang resort na matatagpuan sa dulo ng Panay at kilala ito sa kanyang puting buhangin ng mga beaches at itinuturing na isa sa mga kilalang destinasyon sa bansa. 8. Oldest Town. Ang bayan ng Unisan sa Quezon ay tinuturing na posibleng pinakamatandang bayan sa Pilipinas na may edad na 502 taon. Ito raw ay tinatag noong 1521, pareho ng taon ng pagdating ni Ferdinand Magellan sa Pilipinas. Karamihan kasing bayan sa bansa ay tinatag pagkatapos lamang ng 1565 nang sakupin ito ng Espanya bilang kolonya. Ayon sa kwento, si Ladya na isang reyna mula sa Malay ang nagtatag ng Unisan. Noong una ay tinawag itong Kalilayan, ngunit binago ito sa Unisan noong 1876. Ang pangalang Unisan ay isang Latin na termino na nangangahulugang banal na santo. 7. Oldest Street. Ang Colon Street sa lungsod ng Cebu ay tinuturing na pinakamatandang kalsada sa Pilipinas. Pinangalanan ito ayon sa manlalakbay na si Christopher Columbus at unang itinatag noong 1565 ng mga tagasunod ni Miguel Lopez de Legazpi, isang Espanyol na manlalakbay na dumating sa Pilipinas upang magtatag ng kolonya noong ika-16 na siglo.
May mahalagang kasaysayan ang Colon Street sa lungsod ng Cebu. Matatagpuan sa downtown area at madalas itong tawaging pinakamatanda at pinakamaikling pambansang kalsada sa Pilipinas. Ito ay naging saksi sa mga siglo ng kasaysayan at pag-unlad. 6. Oldest Company. Ang Ayala Corporation, isang kilalang konglomerasyon sa Pilipinas, ay may kakaibang karangalan sa pagiging pinakamatandang patuloy na nag-ooperate na kumpanya sa bansa. Itinatag noong 1834 ng mga sugar barons na sina Domingo Rojas at Antonio de Ayala. Ang korporasyon ay sumailalim sa ilang pagbabago ng pangalan. Una itong kinilala bilang Casa Rojas, pagkatapos ay naging Casa Ayala at noong 1876 ay naging Ayala y Campaneo ang pangalan nito. Ang pag-usbong ng kumpanya ay nagpatuloy nang ito'y lumipat mula sa estruktura ng partnership patungo sa korporasyon. Isang mahalagang yugto ay nang maabot nito noong 1976 na maging pampublikong kumpanya. Sa ngayon, ito ay may mahalagang papel sa Pilipinas bilang isang konglomerasyon na may interes sa larangan ng real estate, banking, telecommunications at iba pang industriya. 5. Oldest Bank. Ang Bank of the Philippine Islands o BPI ay tinatag noong Agosto 1, 1851 at unang tinawag na El Banco Español Filipino de Isabel II. Ito ay tinatag sa pamamagitan ng isang royal decree na nilabas ni Queen Isabel II noong 1881. Ang bangko ay nagpakilala ng mga unang currency notes nito na umiikot noong sumunod na taon. Noong 1912, dumaan sa pagbabago ng pangalan ng bangko upang maging Bank of Philippine Islands. Sa kasalukuyan, ito'y tinuturing sa pangalawang pinakamalaking bangko sa bansa batay sa mga ari-arian. Mahalaga ring malaman ng BPI ang unang government bank sa Pilipinas at ang ikatlong bangko noong panahon ng Spanish colonial period. Ang kanyang kasaysayan at papel sa pangpinansyal na kalakaran ng bansa ay napakahalaga. 4. Oldest Hospital. Ayon sa mga kasaysayan, ang ospital ng San Lazaro ay pinaniniwalaang pinakamatandang ospital sa bansa. Itinatag ito noong kalagitnaan ng ika-16 na siglo, particular noong 1577 noong panahon ng kolonyal sa era ng Espanya, at nagsimula ito bilang isang klinika at tindahan ng gamot sa loob ng Intramuros. Noong 1578 ay naging isang ospital ito na nag-aalaga sa mga pasyenteng may ketong at iba't ibang uri ng sakit. Matapos ang pagsakop ng Amerikano, binago ang gamit ng ospital bilang pasilidad para sa mga nakakahawang sakit. At sa kasalukuyan, ang ospital ng San Lazaro ay nagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa mga sektor ng lipunang nasa laylayan. 3. Oldest Church.
Ang simbahan ng Baclayon sa Bohol ay kinikilala bilang pinakamatandang simbahang yari sa bato sa Pilipinas. Gayunpaman, may ilang mga historian ang tumutol sa pahayag na ito na ipinapahayag na ang simbahan ng San Agustin sa Maynila ay karapat-dapat din sa titulo. Sinasabi ng mga historian ng mga batong pundasyon ng simbahan ng San Agustin ay inilatag pa noong 1571 bago pa ang konstruksyon ng simbahan ng Baclayon noong 1596 na naging pinakamatandang Kristiyanong simbahan sa Bohol. Ang parehong mga simbahan ay nag-ambag sa kayamanan ng pamana ng Pilipinas na nagpapakita ng impluwensya ng kolonyal na Espanyol sa arkitekturang relihiyoso. 2. Oldest Vice. Ayon sa mga historian, ang pinakamatandang bisyo sa mga katutubong Pilipino ay ang pagnguya ng betel nut o areca nut na kilala sa lokal na tawag na nganga. Ang ating mga ninuno ay ngumunguya ng mga nut na ito sa loob ng mahigit 3,000 taon. Ang halo ng areca nut at ang dahon ng hitso ay naging adiksyon. Bagamat ito ay isang laganap na tradisyon noon, ito ay nawala sa mga urbanong lugar at pinalitan ng paninigarilyo at pagnguya ng bubblegum. Sa kasalukuyan, may ilang matatandang individual pa rin ang gumagamit nito, ngunit nananatili pa rin ang kasanayan na ito sa mga probinsya, lalo na sa mga nakakatanda. 1. Oldest Bridge. Ang William A. Jones Memorial Bridge na kilala rin bilang Jones Bridge ay isang arkong tulay na bumabaybay sa Ilog Pasig sa Maynila. Itinayo ito noong dekada 1910 at pinalitan ang makasaysayang Puente de España. Ang tulay ay nag-uugnay ng Quintin Paredes Road sa Binondo District at Padre Burgos Avenue sa Ermita District. Ang orihinal na tulay ay nawasak noong World War II dahil sa mga Hapon at ito'y binangon muli noong 1946. Ang itinayong muli na tulay ay may tatlong arko at dalawang piers, ngunit tinanggal ang lahat ng mga dekoratibong elemento. Nag-umpisa ang bahagyang pagkukumpuni nito noong 1998.